Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Kung lagi kang nanonood ng Batang Quiapo, pahingi naman ng isang like dyan. At kung pwede, pakishare na rin bilang pagsuporta. Maraming maraming salamat. Narito ang ating update at kunting advance episode na rin dito sa FPJ's Batang Quiapo. Marites at Camille tumudo ang kanilang pag-iyak habang itong si David iniligay na ito sa kahon dahil ito ay nakaburol sa ngayon. Problemado itong si Ramon dahil gustong gusto itong pumunta kung saan nakaburol itong si David habang umiiyak ng todo itong si Camille. Sabay sabi dito kay David habang ito ay nakahimlay, kawawa malala nga daw umano ang kanilang paparating na anak dahil nawalan ng tatay. Hindi pa nga daw lumabas ang anak ni David, iniwan niya na ito. Wala na nga daw umanong makitang tatay ang kanyang anak, kaya napakalungkot nitong si Camille habang itong si Marites ay talaga namang humagulhol ito ng iyak, ngunit gulat na gulat dahil biglang nagkakagulo dahil pumunta lang naman itong si Tanggol kung saan binurol ngayon itong si David. Hindi nga ito nagpapakita sa kanila Marites at sa iba pang mga tauhan dito, hindi nagpapahalata. Ngunit itong si Ramon ay hindi rin ito nagpapahuli. Pumunta rin ito sa naturang burol, kaya dito agad nagkakagulo ang burol nitong si David dahil nagkakatutukan lang naman ng baril itong si Ramon Montenegro at itong ating bidang si Tanggol. Sabay sabi ni Tanggol, ano nga ba daw umano ang ginagawa ni Ramon dito sa burol ni David? Gulat na gulat at nagtataka si Ramon sa sinabi ng ating bidang si Tanggol dahil ang pangalang David Ayon lang naman ang kanyang napakatagal ng hinahanap dahil bago pa nga pumanaw si Severino ay nabanggit na ang pangalang David. Kaya naman itong si Ramon ay napapanganga na lang ito habang tutok na tutok ang kanyang baril, sabay sabi kung sino nga ba daw umano ang sinasabi ni Tanggol na David, sapagkat ito nga daw umano ang kanyang anak na si Tanggol at ang pangalang totoo nito ay si Jesus Nazareno. Yung nakaburol nga daw, gulat mismo itong si Tanggol sa sinabi nitong si Ramon Montenegro, sapagkat siya nga ang totoong Jesus Nazareno at ang kanyang palayaw ay Tanggol. Gamit na gamit nitong si David ang pagkatao ni Tanggol at nagamit niya ito bilang panluloko sa mga Montenegro. Paniwalang paniwala kasi itong si Ramon na ang nakaburol ay ito ang kanyang anak at ito ay si Jesus, sapagkat ayon kay Tanggol, hindi nga daw umano nila ibibigay itong si David dito sa kanya. Kailangan dito lang daw umano ito ibuburol kung saan ngayon sila naririto. Ngunit itong si Ramon kasi ay gustong gusto niyang bawiin itong si David dahil ito nga daw umano ang kanyang anak na si Tanggol. Kaya itong si Marites ay nagtataka ito ng todo dahil kahit anong gagawin ni Ramon ay hindi niya ito ibibigay dahil ayon kay Tanggol, ang taong hinahanap nga daw umano nitong si Ramon Montenegro na ang pangalan ay Tanggol at Jesus Nazareno ay siya nga daw mismo. Kaya ayon kay Tanggol, siya nga daw ang harapin nitong si Ramon Montenegro. Kailangan may matutusta sa kanila bago siya magtagumpay na makuha itong si David kung saan ngayon nakaburol. Napakagulo ang burol nitong si David dahil dito kay Tanggol at Ramon Montenegro ay magkabakbakan pa ito sa burol mismo ni David. Sa pagkakataong ito ay hindi makapaniwala itong si Marites na buhay ang sumira sa kanyang buhay na itong si Ramon Montenegro, sapagkat ang alam ni Marites ay pinaslang na ito ni Rigor di Magiba noong nakaraan lamang yung mismong pagtakas nito galing sa kulungan. Ngunit walang kamalay-malay ang buong kapulisan at ang mga tao na impostor lang pala ni Ramon Montenegro ang tinudas ni Rigor noong panahong iyon. Kaya naman sa pagkakataong ito ay hindi na rin pinalagpas ni Marites na sabihin ang mga totoong pangyayari at talagang hindi niya na pinigilan ang kanyang sarili na sabihin kay Ramon na ang nakaburol ay hindi niya anak. Ayon kay Marites, anak nga daw umano nila ito ni Rigor Dimagiba. Ang anak daw ni Ramon ay yung kanilang panganay na ito ngang si Tanggol, yung mismong kaharap niya ngayon at katutukan niya ng baril. Kaya itong si Ramon ay parang nakalunok ito ng tinidor dahil hindi ito makapagsalita. Talagang natulala ito ng husto na para bang tulala sa gabi at tulala rin sa umaga dahil hindi ito makagalaw. At dito agad sinabi ng ating bidang si Tanggol kay Marites na paano nga ba daw umano niya naging tatay ang taong demonyong ito. Ayon kay Marites, si Ramon Montenegro nga daw umano ang umunang bumanat sa kanya at yun nga daw ang bunga habang iniingatan daw kasi siya ni Rigor Dimagiba. Si Ramon naman daw ang bumanat at sumira sa kanyang buhay. Kaya ito nga daw umano ang bunga itong ating bidang si Tanggol. Kaya walang takas si Tanggol at mismong naniwala na ito dahil ang nanay niya na mismo na itong si Marites ang nagsasabi ng buong katotohanan at ito lang kasi ang bukod tanging nakakaalam tungkol sa buhay nitong si David. Kaya itong si Ramon ay tila ibinaba niya ng kunti ang kanyang baril dahil wala naman talagang kaduda-duda na anak niya na itong kaharap niya ngayon. Kaya napaisip itong si Ramon, kaya pala daw napakagaling ang taong ito, kung ano ang klaseng galaw niya noon ay ganun din ang galaw ng ating bidang si Tanggol. Walang pinagkakaiba, lalong lalo na sa mukha, tindig at talagang pangangatawan nito ay kopyang-kopya, parang nakaharap siya sa salamin itong si Ramon Montenegro. Kaya abangan natin kung ano ang mga karugtong dyan sa mga maaring magaganap. Sa kabilang banda naman, ibinaon na nga ngayon si Pablo sa hukay kung saan ay itong si Bettina ay talagang gustong sumama, gusto pa yatang magpabaon kung saan Inilibing itong si Pablo dahil grabe ang iyak nito. Ganon din itong si Senyor Facundo. Habang inilibing itong si Pablo ay napapabulong itong si Senyor Facundo sa kanyang sarili na ang susunod nga daw umanong gagawin nila Tanggol ay hanapin ang nagpaslang kay Pablo. Dahil dyan, itong si Tanggol ay manggagalaiti ito sa galit dahil ang kanyang nilapitan sa ngayon ay ang pamilya pala sa taong nagsamantala kay Bubbles at sumira sa kinabukasan nito. Nangangako lang naman kasi itong si Tanggol na ipaghiganti niya itong si Bubbles sa lahat ng sa mga taong nang alibusta nito. Makuha kayang kalabanin ni Tanggol ang mga kabalyero kung saan sila sa ngayon, o kaya naman hindi lang talaga magpapahalata si Tanggol na siya ang tumudas kay Pablo. Habang itong si Senyorita Catherine talaga namang tumudo ito ng iyak. Buti na lang nandito itong si Lola Tinding na handang umalalay sa dalaga upang maibsan ang matinding problema na dinadala nito. Hindi na nga kumakain itong si Senyorita Catherine sapagkat iniisip niya lagi ang kanyang kuya Pablo dahil tuluyan na nga silang iniwan at ibinaon sa hukay itong si Pablo Caballero. Habang ang papa nitong kalbo talaga namang hindi makalapit-lapit hanggang sa malayo na lang ito na napapasilip na lamang kung paano inilibing itong si Pablo. Gulat itong si Senyora Burara Bitina dahil biglang may nagpapadala ng litrato nitong si Bubbles dahil si Bullet ay pinaabot na nga ang naturang larawan at tanungin kung sigurado ba na ito ay si Samantha. At dito agad napapasagot itong si Senyora Bitina na legit nga daw ito nga daw ay si Samantha, kailangan paslangin daw umano ni David ang babaeng ito. Kaya naman sa pagkakataong ito ay hindi na nag-alinlangan itong si David. Talagang lumusob ito kung saan nakatira sila Bubbles. Pagdating doon ay talagang walang patawad, kahit sinong humarang ay babanatan ni David. Mismong si Imo nga ay nasapul sa bandang tiyan, lalo na yung tatay ni Jelly nadali rin. At dito nagkaroon ng matinding bugbugan bago nga nila napaslang itong si Bubbles ay talagang nakatikim sila lahat isa-isa ng matinding bigwas nitong si Bubbles. Gulpi di gulat ang natikman nila dito kay Bubbles. Kung walang baril itong si David, baka ito ay nagulpi pa o kaya naman hindi na sila makalabas ng buhay, sapagkat inilabas na nga ni Bubbles ang kanyang mga malupitang galawan kung saan ay pinaglulumpo niya lang naman ang mga ito. Kahit itong si Bullet ay hindi ito makabangon sa tadyak at sampal suntok nitong si Bubbles. Ngunit itong si David, mabilis naman itong bumunot ng kanyang baril sabay pinapaputukan sa bandang tiyan. Well, abangan natin kung sa pagkakataong iyan ay itong si Bubbles ay matutuluyan ba ito, sapagkat hindi nga grabe ang kanyang tama. Kung maidala ito sa ospital ay panigurado mabubuhay pa ito dahil bandang tiyan lang naman ang tinamaan nito. Dumating sila Tanggol habang sila David at itong si Bullet at ang mga kasama nito ay paalis sa naturang lugar dahil ang akala nila ay tuluyang natusta na itong si Samantha. Ngunit ayon kay Imong, maaabutan pa nga daw umano nila itong pumaslang at bumaril kay Bubbles. At hindi nga nagkamali itong si Imong dahil sinundan agad nila Mayor Celso at Tanggol. Dito naiipit naman sila David kasama sila Bullet ang grupo nito sa mga tambay. Nagkakamali nga daw umano sila ng pinasok, pinaulanan sila ngayon ng pana at mismong nagsisiliparan ang mga tambay upang gulpihin sila David. Agad namang pinaputukan ni David ang lumalapit sa kanya. Hindi nga malapitan sapagkat walang habas na pinagbabaril nitong si David. Ganon din itong si Bullet. Dumating si Tanggol at dito nagkaroon ng matinding barilan dahil mismong binaril ni David itong si Mayor Celso. Hindi rin pinalagpas ni Tanggol, binaril rin itong si David at ito ang dahilan kung bakit itong si David sa ngayon ay pinaglalamayan na at ibinurol ito hanggang iyak si Marites at Camille habang nagkakatutukan sila Ramon Montenegro at Tanggol sa burol nitong si David mismo.